Mama Og's, may nahagip na balita mula sa KimPau. Daddy ni Kim Chiu, bet na bet para sa anak si Paulo Avelino. Ayaw na muling makita si Xian Lim. Maging si Daddy William, sang-ayon sa love story ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Nakuha na agad ang loob. Walang kaso kahit walang lahing Chinese. Ang mahalaga, mahal ang anak. Hindi gagawa na ikakasira nito. Approve na approve din agad ang negosyo na ipinapatayo ng KimPau. Para na nga daw ito sa future. Ibig sabihin, kaya rin nagpatayo ng mga ganitong negosyo, hindi lang basta business partner. Magpartner na rin in the future. Kahanga-hanga. Nawa, maging successful ang kanilang goal in life. Ayon nga sa mga komento, magandang mindset kahit may assurance na, hindi sila basta lalaos bilang artista. Siyempre, darating din ang panahon na kailangan na rin mag-retired sa ganyang work. Siyempre, be wise, mag-build na mga, ang mag-build ng mga negosyo at mag-invest lang hanggat may pera. Maganda kasi na nakikita ang mga pinagpapaguran. At least, kapag natapos na ang buhay showbiz, masasabi mo na nagtagumpay ka sa mahabang taon na pagtatrabaho. Masisipag ang KimPau. Ipagdasal na marami pang blessings na darating pa. Nagpagawa na nga ng dalawang branch ng gym. Paano pa kaya sa mga susunod na taon? Ano pa kaya ang kanilang magiging negosyo?